Pag nag-i-scroll ako ngayon sa social media, specifically sa mga websites na kagaya ng TikTok, merong isang katanungan na bumabagabag sa isip ng mga millennials at saka mga Gen Z. Maraming kume-question. Tingnan natin itong mga content creators na to. Na bakit parang mas mabilis daw o mas mukhang matanda ang mga Gen Z sa mga millennial? Nung narinig ko yung tanong na to, na-curious ako at napaisip din ako kasi parang oo nga no. And it is something na matagal ko na rin iniisip. Dahil ba to sa factor na nagmamadali silang tumanda? Dahil ba to sa factor na ayaw lang din kasi tumanda ng mga katulad kong millennials? Tatalakayin ng video na to kung ano ang tumatakbo sa utak at mental health ng mga Gen Z. Totoo nga ba na mas matanda tignan o mas mabilis tumanda ang mga Gen Z? Ito ay isang conspiracy theory.
Hey, I'm just throwing this out there, but have you ever noticed how poorly you're aging? Say what now? Yeah, like you look 37 when you're only 24. Like, what's going on with that? No one has ever said that to me before. What gave you that idea? I don't know. You just look agier. Us millennials look so much younger than y'all. It's so weird. Could it be that your generation has just stayed wearing younger styles in adulthood, like hair, makeup, and clothing? So you see yourself as a peer, and since you think you can blend in with us in your older age and blur that generational line, you're projecting your own interpretation of how you're aging onto us in some weird twisted way, maybe? Nope. Y'all just look super old people-y.
Bago po tayo mag-umpisa, maganda yung kwento natin ngayon, kaya mag-like, subscribe at notification bell kayo. Meron tayong 1,000 Gcash sa dulo ng video to. Sagutin nyo lang. At mag-hi lang po ako sa mga Gen Z. Iko-cover natin sa episode natin ngayong araw. Pinakamalaking factor talaga is yung mental health ninyo and mental health din ng mga millennials. Anyway, sana mag-enjoy kayo at may matutunan kayo sa ating episode ngayong araw. Eto na. Bago ko po umpisahan ang pagkukwento, gusto ko lang sabihin na ang goal natin dito, while this is a conspiracy theory, no, ang goal natin ay maging insightful. Ang dami ko rin mga tinitignan at mga binabasang mga articles about this. And in many ways, totoo talaga, may mga factors kung saan mas mabilis tumanda ang mga Gen Z. Alam nyo, matagal ko nang iniisip to, sabi ko sa inyo, itong topic na to. Pero naisip ko na gawin na siyang content kasi Nung nakaraan, no, nandito yung kapatid ko. Kakapasukan lang po kasi ngayon this week, so nandito yung kapatid ko. Naghahanap-hanap kasi ako ng bahay. Sa mga nakakaalam po, eh, binibenta ko na tong bahay ko at nag-iisip-isip na po ako kung saan ako pupunta. Nagkukwento ko sa kapatid ko kung gaano kahirap yung buhay ngayon kumpara before. Ang layo kasi ng presyo ng mga bahay before pandemic at yung ngayon. So kinukwento ko sa kanya, ito yung hirap namin sa mga gastusin, ito yung hirap natin sa mga ganito. Ang layo ng mga presyo ng bilihin ngayon, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. And most especially, kumpara noong bata pa kaming mga millennials. To which yung kapatid ko, out of nowhere, bigla na lang nag-iisip siya na siguro sa panahon namin, kuya, ang hirap na bumili ng bahay. Siguro hirap na hirap na talaga kami kung mahirap ngayon. Siguro hindi na enough yung mga kikitain namin. Na ano lang ako kasi grabe, ang bata-bata pa kapatid ko, teenager pa lang, tapos iniisip na yung ganung mga bagay. Napabalik ako sa question na mabilis bang tumanda yung mga Gen Z? At yun yung unang link ko. Totoo nga. Kung nahihirapan kaming mga millennials, yung mga Gen Z, open na open na sa ganitong mga bagay, iniisip na talaga nila. Nasabi ko nga na oo, hindi man sa physical, no? Although may epekto rin sa physical na kaanyuan ng mga Gen Z yung pagtanda sa pag-iisip ng ganitong mga bagay, napakaaga nilang namulat sa realidad ng mundo. Kaya sa video natin ngayong araw, ibibigay ko sa inyo yung mga factors or yung mga nakita kong posibleng maging dahilan kung bakit tumatanda ng mas mabilis ang mga Gen Z. Pero bago ko lang ulit umpisahan, gusto ko lang magbigay ng mainit na pagyakap sa mga Gen Z viewers natin dito na nanonood ngayon. Alam ko marami yung mga millennials ang asungot sa inyo, yung mga Gen Z ganyan, yung mga Gen Z ganito, bastos, yung Gen Z ganyan. Pero huwag kayong makinig sa kanila kasi mahal na mahal kayo ni Kuya Claro. Ang goal natin dito ay mas maintindihan pa yung mga Gen Z kung bakit ganun sila mag-isip. At tayo mga millennials, ibukas natin yung mga isip natin. Kasi tayo lang din sila. Pero iba yung sitwasyon nila. Mas malala na actually. So eto na. Pag nagpunta ka sa TikTok, makikita mo yung mga videos na kagaya nito. Isa sa mga hanap ko ay itong si Jordan the Stallion 8. I'm sure marami sa inyo nakakakilala na sa kanya. Sabi niya, ay nagulat din ako, Gen Z na daw pala siya. At nung isang araw na nanghihingi siya ng autograph kay Dwayne The Rock Johnson, napagkamalan daw siya na tatay at yung hinihingan niya ng autograph ay anak niya. At napansin ko nga, no, kung titingnan natin yung itsura niya, medyo mas matanda nga siya tignan kumpara sa isang edad na dapat Gen Z or yung mga teenagers, early 20s. Isa pa sa pinakamalaking example na nakita ko, ha. And I think siya yung perfect example para sa topic natin ngayong araw. Siya si Millie Bobby Brown. Siya rin yung ginagamit na thumbnail ng ibang mga content creators pag dinidiscuss nila itong topic na to. Ayan, pakita natin dyan. Sa mga hindi po nakakakilala, siya po yung bida sa palabas na Stranger Things. Siya si Eleven, si El. Napakagandang palabas po. Nag-umpisa siya, just isang dekada na ba? Hindi ko po alam. Pero nag-umpisa siya, bata lang talaga siya. As in, baby pa siya nung nagbida siya doon. Ngayon, engaged na siya. Nakikita ko sa mga balita at na-surprise ako. Kasi simula sa mga pormahan niya, yung itsura niya, I was expecting her to be older. Pero nalaman ko, 20 years old pa lang pala siya. Oh, napaisip ako, oo nga, hindi naman pa, kakabida niya lang sa Stranger Things just a few years ago. Grabe! Sa kanya ko na-realize na oo nga, kasi marami talaga yung mga Gen Z na kung ano yung lifestyle niya, kung ano yung mga priorities niya, ganun din para sa ibang mga, hindi ko nilalahata, this is not a generalization. Pero ang daming factors na meron kay Millie Bobby Brown na applicable sa Gen Zs in general. There's even an entire video discussing this. Kung isa-search nyo sa Google, ang daming articles na nagsasabi na mas mabilis talagang tumanda ang mga Gen Z. Even medical professionals. Sa susunod na parte ng video natin ngayong araw ay i-discuss ko yung mga factors that might even be triggers para sa mga nanonood dito. So yakap sa inyo ha! Ito yung mga bagay na nakita kong dahilan. Kung nakaka-relate po kayo, i-comment nyo sa ilalim at gusto kong sabihin nyo sa akin kung paano nag-a-apply sa inyo itong mga factors na to. Uumpisahan natin sa pinakamalaking salarin kung bakit tumatanda ang mga Gen Z. At I guess alam nyo na rin to, no? Pero yan ay ang social media. Para sa mga katulad ko ng mga millennials or yung mga boomers pa, no? Kami mga millennials ha, kami yung last generation na naka-experience na lumaki na walang social media. And nakita namin yung epekto nito sa mental health, yung epekto ng pagkakaiba ng buhay noon sa buhay ngayon. Yung mga ano kasi talaga tumanda na sila na walang social media. Kami yung kumbaga nasa in-between. Sa amin nangyari yung proseso na bigla tayong napunta sa mundo ng social media, sa mundo ng technology. So, paano siya nakaka-apekto? Una-una yung screen time na tinatawag. Aminin na natin, kadikit na talaga natin yung mga phone natin, yung mga gadgets natin. At alam nyo ba, no, sa physical na aspeto ha, na yung simpleng pagkababad natin sa phone, yung ilaw nun, studies show na 2 or more hours ng screen time Can seriously disrupt the melatonin surge needed to fall asleep. Yung melatonin, yun yung nagpapaantok sa atin sa madaling salita. Sa panahon ngayon kung saan babad tayo sa mga streaming, o yung one last episode na lang, promise. Gawa ganyan, di ba? YouTube, talagang mas marami napupuyat. Napapansin ko rin, no, na hindi na nagagalit yung mga magulang masyado ngayon. As compared noon, mas stricto kasi sa amin pagdating sa pagtulog ng ganitong oras, pagtulog ng hapon. Ngayon, hindi na. Pinababayaan na lang din yung mga magulang, yung mga, nakikita ko rin po, no? Hindi naman ito hate, pero nakikita ko yung mga babies pa lang din talaga. Iniiwan na nila yung phone nila sa mga anak nila para tumahimik sa pag-iyak, hanggang sa naa-adapt na, hanggang sa alas 3 na, gising pa rin yung mga bata, kinalakihan na nila. Just imagine kung ano yung epekto noon sa bata. Ay, pero it's a different video. Hindi pa natin nare-research yan. Pero obviously, di ba, may epekto yon. Anyways, obviously ulit na yung pagpupuyat, may epekto talaga sa ako man eh. O, di naman yung eye bags ko dahil lagi rin akong puyat. May epekto sa mga linya ng mukha. Ayan yung unang pisikal na epekto ng social media sa mga Gen Z. Yung Gen Z ang unang biktima at social media and technology ang salarin. Nagtitingin-tingin ako ng mga stats. Alam nyo ba na yung Gen Z ang may pinakamataas na percentage ng mga individuals na natutulog after midnight? Sila, 30% sa mga Gen Z ay puyat. And of course, kapag puyat ka, kinabukasan, meron kang sleep deprivation. Magkaiba kasi yung puyat sa sleep deprivation. Yung puyat ay yung nag-extend ka lang ng oras mo. So pag nag-extend ka ng oras mo, makakat yung tulog mo at mahirap ibalik, no? Mahirap bawiin yung pagtulog natin. Maaano yan eh, sisingilin tayo sa mga susunod na araw. However, para sa mga Gen Z, eto na talaga yung norm. Hindi sa lahat ha. Salarin talaga yung smartphone. And Gen Z kasi talaga, gaya nga sa kwento ko kanina, yung unang lumaki na babad at nakatutok sa smartphone. Paano sila napunta sa lagay na yan? Mamaya may i-discuss pa tayo, ha? Anyways, yun yung physical. Pupunta na tayo sa psychological na damage na ginagawa ng social media sa mga Gen Z. Actually, hindi naman sa Gen Z to, pero sila nga yung una. Maaga sa buhay ng mga Gen Z, dahil mga baby pa lang sila, babad na sila sa social media, dyan papasok yung mga influencers, dyan papasok yung pagkukumpara ng sarili sa ibang mga tao dahil lagi nga natin nakikita yung update ng buhay ng mga ibang tao. Kaya kami mga millennials, no, nauso sa amin yung social media cleansing. Honestly, may mga times din na ayoko rin nagbubukas ng social media kasi ang sakit-sakit talaga sa utak.
Ano yung epekto nitong mga influencers na to or yung pagpo-post ng mga buhay ng mga tao sa kanilang mga social media? Ito yung pinakamalaking nakikita ko ha. Nung panahon kasi namin, ang tanda pakinggan, no, pasensya na po kayong lahat, pero matanda na rin kasi talaga ako. Nung panahon namin, yung pinoproblema lang namin nung kabataan namin eh yung pagagalitan kami dahil ang baho namin pag naglalaro kami sa labas, o kung saan kami maglalaro, kung saan namin kukunin yung pambili namin ng mga pog, kung paano kami maglalaro ng patintero. Ngayon, nakikita ko ha, pwede nyo ako i-correct, pero nakikita ko na iba na yung problema ng mga kabataan. Dahil sa social media, napakadali at napaka-vulnerable ng mga Gen Z na ikumpara yung sarili nila sa iba. Ang mga problema ng mga bata ngayon is, ano ba yung flex na phone para sa school? Very inappropriate pakinggan, pero ano ba yung susuotin ko na para maging mas sexy ako, mga ganun mga bagay. Kung nakikita niyo yung mga posts, I'm sure may mga nakita ko yung meme, no? Comparing myself as an 11-year-old to 11-year-olds now. Tapos makikita mo na yung mga millennials noon, parang mukhang mga asungot pa, mukhang mga, ano ba yung term? Mukhang mga yagit. Tas yung mga Gen Z ngayon talagang pormado, maayos, nagpapasexy. Ganun na talaga. Nakikita rin natin yung mga sa social media, no, lagi natin nakikita yung mga nagcha-travel, yung mga meron na silang mga businesses at a young age. Hindi maiiwasan na ikumpara ng mga Gen Z yung buhay nila sa ibang mga tao or sa mga content creators. Aminin na natin, no? Nakakainggit kasi talaga yung buhay ng mga yayaman. Hindi ako to ha. <laughs> Yung mga yayamanin na content creators, nakikita natin yung mga buhay nila. Nakukumpara natin yung sarili natin. At dito ngayon papasok yung magic word natin today na mental health. Nagbabasa-basa ako na Gen Z, no, ang isa sa mga pinaka-vulnerable. Out pa yung Gen Alpha dito ha, dahil bagets pa sila. Gen Z yung pinaka-vulnerable sa anxiety and depression. And it's all because isa sa mga pinakamalaking salarin ay ang social media. Naghanap ulit ako ng stats. Sabi sa pag-aaral, 27% ng mga Gen Z ang nagsasabi na may negative impact sa kanilang mental health ang technology. Naaapektuhan ng masama, ha, yung health nila. As opposed, nakita ko sa mga baby boomers, 9% lang. So sabi pa, nalagpas kalahati ng mga Gen Z o 55%, ang dami nun, no, ang na-report or diagnosed or nakakatanggap ng treatment for mental health conditions. Double-edged to pag tinitignan ko, 50% ng nagre-report, ibig sabihin, It could be na mas marami sa kanila yung prone or vulnerable sa mas pangit na mental health, or that mas marami sa kanila yung nagte-take action or ginagamot kung ano man po yung mali sa kanilang mental health. Yun din yung maganda kasi mas open sila sa topic ng mental health. So, yun ang isa sa mga kinatutuwa ko sa mga Gen Z. Alam mo ha, may epekto kasi sa mga hormones natin yung pagbababad sa internet. Hindi ko nakakalkalin, no, pero alam nyo na yan. Alam ng mga medical professionals yan. Personally ha, hot take. Pero kung para sa akin, alam kong trabaho ko ang social media. Pero parang mas masaya yung buhay if walang social media. For me, mas maganda sa mental health nating lahat. Of course, marami rin naman kasi magandang dulot ang social media. Nakakasama natin yung mga mahal natin sa buhay na nasa mga malalayo, di ba? Pero nasa point kasi tayo na sobrang, kumbaga yung term is addict na talaga tayo. Hindi na tayo nagfa-function without social media. Example ko na lang, no, pag nagba-brown out, aminin nyo, wala nagfa-function sa, miski ako eh, hindi naman ako Gen Z. Pero hindi kami nakakakilos pag brown out kasi walang internet, di ba? Or pag sira yung wifi, pag ngayon, lost kami ngayon, LOS kami ngayon. Wala kaming internet, wala kaming magawa. Wala naman nang lumalabas ngayon para maglaro eh, di ba? Wala. At marami sa atin work from home. Ako work from home. So kung wala akong internet, ano gagawin ko? Maglilinis na lang ako ng bahay. So eto na, pangalawa na factor na nakakaapekto sa pagtanda ng mga Gen Z na may kinalaman din sa social media. At ayan yung cosmetic procedures. Aminin na natin na napakarami ngayon yung gumagamit ng cosmetic procedures at a young age. Walang mali doon ha! Wala pong mali dyan. However, kasi mga bata pa sila, no? Maraming mga hindi pa pumapasok ng 20, gumagamit na ng mga Botox, ng mga fillers, nagpapagawa ng ilong to look mature. So ayun, nag-mature, mas tumanda. Hindi necessarily pumangit, mas tumanda, nagpapamature ng itsura. Malaking factor din kasi yung time namin, medyo nakakahiya pa yung ganyan taboo na tinatawag. Ngayon, mas open na yung mga bagets sa pag, nakikita ko pag nagti-TikTok pa sila, meron pa silang mga pa-nose reveal, mga ganun. So natural, mas magmumukhang mature. Babalik lang din kasi tayo sa mga influencers, nakikita kasi nila yon, no, na nagpo-promote ng mga procedures, mga skincare, mga bata to ha. Isa sa mga nakita kong example is si North West, anak ni Kanye West. Mayroon siyang skincare video. Actually, miski mga bagets sa atin, di ba?
Yung mga anak ng mga celebrities, may mga makeup na yung pinopromote or yung skincare, imbis na mga laruan. Yung mga ganon. Ganon, yun na talaga yung reality sa ngayon. To which, ang layo ng contrast doon sa kinalakihan namin, babalik tayo sa problema ngayon sa problema noon. Ang problema lang namin ngayon is kung magigising kami ng maaga para manood ng Digimon or ng Cardcaptor Sakura, Inuyasha, or kung may cable ba kami para manood ng Cartoon Network. Pag natatanggalan kami ng cable, umiiyak pa ako noon. Ganon. Cartoons lang yung mga problema namin noon. Tatawid tayo ngayon sa pangatlong factor kung bakit bumilis ang lahat ng to. At yan ay ang COVID-19. Sila yung first generation, no, yung Gen Z, na hindi pumasok sa school ng ilang taon. Yun pa lang. Ang laki na ng epekto nun! Dahil yung mga teenage years nila, nasa bahay lang sila. Naapektuhan yung pagsosocialize nila, yung hormones nila, yung utak nila. Alam nyo ha, na sila yung may pinakamataas na generational report ng depression. Na-cover na rin natin kanina. Malaki yung factor niyan kasi yung COVID-19, pinabilis, no, yung paggamit ng social media. Lalong naging digital lahat. So, nung mga panahon, nababad ang lahat sa bahay, walang ginawa ang mga bata kundi nasa bahay lang maglaro ng mag-internet. Lahat naging influencer eh, di ba? Nung point na to. Lahat nasa internet lang. At lahat ng factor na sinasabi ko sa inyo kanina, COVID-19 ang may sala at Gen Z yung biktima. Dahil sa COVID-19 kasi talaga, di ba, nag-i-internet na lahat. At imagine niyo, ito lagi ko rin sinasabi, sa aming mga millennials may effect din to. Nasanay tayo na nasa bahay lang. Ngayon nung lumabas yung mga Gen Z, ang hirap makipag-usap ulit sa tao. Sa totoo lang. Na-experience, ako ha, nahirapan ako, may time na sinasabi ko nga sa mga friends ko, nahiya na ako makipagkwentuhan sa labas. Ang delikado na hindi ka nakikipag-usap pala ng napakatagal na taon. Kasi hindi mo na alam kung paano makipag-usap ulit. Ito yung next factor. Yung panglimang factor natin is ang mga millennials. Nagkakaroon kasi ng comparison. Sinasabi nila na yung mga millennials, mas mukha daw bata. Ako, hulaan nyo ha, hindi ko sinasabing mas mukha akong bata, pero hulaan nyo kung ano yung edad ko. I-question of the day natin yan mamaya. And totoo to, no? Hindi man sa physical na aspeto, pero ako kasi talaga, sa psychological aspect, hindi ko po nakikitang adult yung sarili ko. Sinasabi ko sa kapatid ko, alam mo, ito na yung edad ko. Hindi ko pa nararamdaman na matanda na ako. <laughs> Yung mga Gen Z, nagmamadali sila magpatanda, magpa-sexy, magseryoso agad sa buhay, kumita ng pera. Kami naman, mga millennials, pinapauso namin sa TikTok yung Healing my inner child. Marami sa amin ang hindi naka-experience ng childhood na maayos. Kaya ngayon namin ina-experience. Totoo to, for me ha, ngayon ko palang na-experience yung aking childhood. Dahil may pera na ako, ayan si bili ng Nintendo, ayan si bili ng PlayStation. Talagang ini-spoil yung sarili. Ngayon, dahil dyan marami sa amin yung ayaw na mag-anak. Hindi lahat ha, pero maraming ganyan. Lahat ng pambata ginagawa namin ngayong adult na kami. Which is contrast doon sa mga Gen Z. Kaya nako-compare. Yun yung isang factor. May mga memes nga na nung panahon namin, yung mga 30-year-olds, lolo ang tingin namin. Ngayon, pag sinabing 30-year-old, yun pa lang yung bagong mga teenager. Totoo to ha, yung mga millennials na nakikinig dito, di ba? Hindi nyo naman makita ng mga adults yung mga sarili ninyo. Okay, so I think yung malaking factor din na nako-compare, no? Hindi ko sure kung magkakaroon din ng ganitong face yung mga Gen Z pagtanda nila. Hindi natin alam. Of course, no, hindi ko po gina-generalize to, pero ito yung mga factors na sa tingin kong dahilan kung bakit ang bilis-bilis tumanda ng mga Gen Z. Kaya nga nasabi ko, conspiracy theories lang to, pero nababack upan din po ng mga sinasabi. Eh, I think no, totoo eh. Totoo talaga na ang bilis tumanda ng pag-iisip ng mga Gen Z. Kaya lumalabas sa physical na kaanyuan nila. And ang dami talaga nag-factors ng mga nagpe-play out. Hindi lang yan. Ang pinakamalaking problema is napupuwersa yung mga bata na tumanda ng mas mabilis. Iniisip na agad nila yung future nila kasi feeling ko kasalanan din namin mga Gen, namin mga millennials. Kasi nakikita nila kung gaano kami ka-stress. Ngayon itong mga to, bata pa lang sila, ini-stress na nila. Ito yung sinasabi ko sa kapatid ko pag ini-stress out niya yung sarili niya, na wag ninyong isipin masyado. Alam ko na mahirap yung buhay na totoo to, alam ko mahirap yung buhay na naghihintay sa inyo kasi nandyan yung inflation, nandyan yung climate change, nandyan yung maubusan na kayo ng pagkain kasi sobrang dami na ng mga tao, siksikan na, pagdating sa point ng buhay ninyo, nabili na lahat ng mga mayayaman yung mga lupa sa buong Pilipinas, mas mahal na yung housing, at totoo yung mga problema na yan, di ba? Alam nyo ha, kami yung ayaw na mag-anak. Sa amin nag-start yung generation na ayaw na mag-anak at mas gusto magkaroon na lang ng mga alagang hayop. Aso! Ay, ayan, actually, kesa mag-anak. Kasi yung factor na, hindi ko alam kung iniisip nyo to ha, pero sa sobrang fucked up ng economy, parang ang hirap magluwal ng anak dahil ang hirap ng gastusin. Pangalawang factor, and this is something na tinatanong ko sa sarili ko, kung ako, nahihirapan ako na i-provide yung sariling mga pangangailangan ko, paano ko mabibigay yung pangangailangan ng anak ko? Kasi paglabas niya, makakalahati pa yung makakalahati pa yung pangangailangan namin sa isa't isa dahil dalawa na kami.
Or tatlo or apat na kami. So nakakalungkot. Siguro para tapusin tong video natin ngayong araw, gusto ko lang din magmensahe sa mga millennials na huwag niyo awayin masyado yung mga Gen Z. Kasi tignan din natin yung sitwasyon nila. Tayo lang din sila na mas naiipit sa mas matinding sitwasyon. Mas lumalala ang politika, mas lumalala ang gastusin. Ako damang-dama ko eh. Anyways, para sa ating question of the day, kung gusto niyo manalo ng 1,000 GCash giveaway, millennial ako. Ito yung tanong ko sa inyo. Sa tingin nyo, ilang taon na ako? <laughs> Sasabihin ko sa inyo sa ilalim kung mas matanda ba ako or mas bata. Patignan nga natin kung mukhang mas bata talaga yung mga millennials. Grabe, di ba? Tignan ko. Sana wag ako ma-offend. Anyways, yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.